Ako po yung mga aking pinagsigaan. Tinatambak ko po sa mga dito po sa lubak. Nakakahiya po kasi kay Tata Lodi pag magagawa ano sa bukid. Baka magalit. Kaya kailangan pong tambakan ang maraming tubig. Kung wala pong masabi ang aming pinsan na si Tata Lodi. This is our daily work. Para pag inararo po, hindi po iwasan po ang nag-aararo. Di po ba? Iipon ko po yung pinagsigaan para pantambak po. Hello mga ka-vlog, ito naman po ang aking masipag na jowa. Hindi lang po siya masipag sa pag-aalaga ng hayop. Ayan po, masipag din po siyang magdilig ng kanyang mga tanim na halaman sa likod bahay. Ito po ang kanyang araw-araw na ginagawa. Wala na po yung alaga niyang kalabaw. Dinala na po sa Mayapyapa at magpapahakot na po ng palay. Kaya ala na po siyang alagang kalabaw ngayon. Ang inaasikaso naman po niya ay ang pagdidilig ng halaman. Yan po, mamaya po magsisilong po siya ng alaga niyang kambing. Yan po. Ayan po yung alaga niyang kamatis.
Ayan po. Hindi ko pa po pala naisisilong ang aking sinampay. Medyo basa pa po. Ayan. Mga guys, nandito po ako ngayon sa aming likod bahay. Tinatanim ko po ang binunot kong malunggay kahapon sa harapan. Lilipat ko po dito sa likod. Kasi maganda po itong oregano, pantaboy ng lamok. Sayang po kasi. May 1 minute na ba? Wala pa. Kailangan po medyo malalim. Para hindi po maano yung ugat niya. Sayang po kasi kung itatapon lang. Mga guys. Baka lagpas na sa 1 minute, ah. Yung isa po bukas, itatanim ko naman sa timba para sa harapan ko po ilalagay. Oh, baka sobra na. Po si Nanay, busy po sa pag-uurong ng kanilang mga pinagkalatang baso. Ayan naman po ang kanyang alaga, si Pierre, nanghuhuli ng lamok.
Ayun sa'yo.
Ha? Oo. May nakita ka ba lamok? Hapon na naman po kasi, kaya nanghuhuli po siya ng lamok. Nanay, kawayo. Hello. Always remember po, pakitulungan niyo na po kaming mag-like and share our YouTube channel, Kambal Kulits. Thank you so much. Ayan, ilan na po yung nahuli mo? Ilan na? Napakarami pong lamok tuwing hapon.
11.
11?
Sa baba. Baba.
Yan na, yo, kaway.
Gabi na naman po. Ano na naman po kaya iuulam ng mga Pinoy? Hello! Magandang hapon po, mga ka-vlog. Andito na naman po ang Kambal Kulits. Muli ko pong ipakikita sa inyo ang aking inilalagang mais, pang merienda po namin. Ngayon, na-late na po sa alas 3. Ayan po, oh, bagong pitas po. May nag-alok po kasi, eh, murang-mura lang po. Kaya po bumili ako ng aming pangmerienda. Ito po, inilalaga ko po sa kalan de kahoy. Ayan po, mga ka-vlog. Tinatawag po ako ng aking kakambal na makulit na si Vilma. Di ko po alam ba't po niya ako tinatawag. Medyo mainit pa po, oh. Yan po. Mainit pa po ngayon.